Walang impormasyon na nakuha si Jasmine o Lavender kay Lily kung ano talaga ang plano ni Lance at sa kalasingan ay nakatulog na itong si Lily. Nagkaroon ng pagkakataon naman si Jasmine na puntahan ito sa kwarto si Camila at makapiling ang anak habang ito'y tulog. Ay panay ang haplos ni Jasmine sa ulo ni Camila at mga braso. Dahil sa nainom at pagod ay nakatulog si Jasmine at napanaginipan na umiiyak itong sa Camila nang niyaya niya itong umalis kasama siya. Pero nang nagpakilala si Jasmine na siya ang tunay na ina ni Camila ay pumayag ang bata at dumating rin si Tyron bilang Arthur at hawak ang kamay ni Jasmine ay umalis na sila. Pero biglang naputol ang panaginip na iyon ng dahil kay Lily na ginising si Lavender at tinatanong kung ano ang ginagawa sa kwarto ni Camila. Nagpaalam si Jasmine o Lavender na aalis at humingi ng sorry dahil umano ay tiningnan lang si Camila dahil narinig niya itong umiiyak pero nakatulog rin. At bago pa man makaalis si Jasmine Flores o Lavender ay tumawag itong si Camila na tinatawag ang mami niya at sabay naman sumagot sila Lily at Jasmine na anak. Nalito rin si Lily sa sagot na iyon ni Jasmine bilang Lavender. Samantala iyak ng iyak si Jasmine o Lavender sa loob ng sasakyan pero iyak tawa ang nangyari dahil sa wakas nayakap niya si Camila at nahaplos ang kanyang tunay na anak. Hindi naman nagustuhan ni Agent Fernandez ang pagiging emosyonal ni Jasmine Flores at dahil undercover agent itong si Jasmine ay dapat laging pakatandaan na siya ay si Lavender Fields at hindi ina ng anak ni Lily at Lance. Samantala dahil pinatulong na ni Vito itong si Lance sa mga problema nila doon sa port area para matulungan itong si Harry, ay minasama naman ni Harry ang tulong na ginawa ni Lance na binayaran ang nakasaksi sa pangyayari sa port area kung saan nakumpiska ang armas nila Vittorio Benavides. Nauwi naman sila sa inuman itong si Lance at Harry at dahil pinagkatiwalaan ni Lance si Harry bilang kaibigan at parang kapatid na matanda na sa kanya ay sinabi ang balak na pagkalas sa grupo ni Vittorio Benavides bago pa man sila mahuli ng mga taga-Inlea. Binalaan naman ni Harry si Lance na baka matulad sila kay Tyron de Vera. Pero ayon kay Lance, kailan bago mangyari iyon ay unahan niya ang pagtakas dito sa mga Benavides. Samantala naging emosyonal si Jasmine Flores sa harap ni Ma'am Aster Fields na hindi niya nagawa ang obligasyon niya sa kaisa-isang anak niya dahil nawala ito sa kanya. Pero pasalamat pa rin si Jasmine o Lavender at nakitang mahal na mahal ni Lance at Lily ang anak niyang si Bella na ngayon ay si Camila.
Pero si Ma'am Aster Fields ay tinanong si Jasmin kung itong si Lance at Lily ay mga mabuting tao. Hindi na mapigilan pa ni Jasmin na ipagtapat kay Ma'am Aster Fields na may planong tumakas sila Lance at Lily kasama si Camila. Pero nangako si Jasmin na hindi niya hayaang ilayo sa kanya ulit ang anak niyang si Bella. Pero mukha yatang babaligtad itong si Harry at isusumbong kay Vito ang plano ni Lance na pagtakas. Magiging loyal pa kaya si Lily sa pamilyang Buenavides kung ang mahal niya ay mawalay na sa kanya? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Lavender Fields.